Hello guys, welcome to another vlog.
Kunti pa.
So ngayon nga magkaroon kami ng blessing dito sa bagong tahanan ng aking bayaw.
Kasi tali kasi yan eh, kaya ano. Pwede na siguro yan.
Ito napagawa na ng aking sister yung kanyang mausoleo.
Ayan guys. Ito na yung kanyang bagong bahay gawa na.
Dito to sa Silangan Cemetery sa may Ligas Dos, Bacoor, Cavite. Magkakaroon din kami ng kunting salo-salo pagkatapos ng blessing.
Magkakaroon kami ng mass dito.
Ayan, panoorin natin.
Unang mass. Kasi nagawa na yung kanyang bahay.
Sino po ang nakalibing dito? Ito lang po, si Rose.
Rolando lang po.
Lulang upang mapakinabangan pagka pagsasaluhan na makita ng kalaban na ako'y iyong mahal. Tugon?
Pastol
Sa ulo ko'y ibinuhos ang langis ng iyong lugod, pati kopa ko'y pinuspos. Sa iyong pag-ibig na lubos sa akin iyong kaloob. Tugon?
Pastol na nagtataguyod sa akin ay
Pag-ibig mo't kabutihay, tatagdayin ko kailanman at ako ay mananahan sa bahay mong dalanginan ng magpasawalang hanggan. Tugon?
Pastol na nagtataguyod sa akin ay
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Amen.
Ama namin makapangyarihan, kawabit gumalang pagbumaspas ang lugar na ito, ang pinaglalagakan ng labi ng Colonel si Rolando. Iyong pagmanalig ang pagpaalala sa amin ng lungsod ng Jerusalem na aming tatahakin upang kay aming ganap na makapiling sa pamamagitan ni Jesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Kapayapaan kailanman, ikaw na may kapal sa iyong ating mahal. Siya nawa ay sila ng ilaw ng mga katapusan, pumanatag siya sa kapayapaan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo.
Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin namin sa aming mga sala, para kami namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Kapayapaan kailanman, ikaw ang kapal sa mga ating mahal, siya sa ng mga katapusan, humati sila sa kapayapaan. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang anak mo si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Kapayapaan kailanman, ikaw ang kapal sa mga ating mahal, siya naman sila na ilang ng katapusan, humati sila sa kapayapaan. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para sa unang-una, ngayon at kailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Thank you po.
Tapos ko kumakain.
Ito. Upo muna po, Father. Tapos na.
Ayan dyan.
Papa, nag-bless ng bahay mo. Oh, ito. Kain na.
Yan, lagay mo dyan. Diyan nga ako, kuya, kasi madilim. Against the light.
Okay na lang. Hindi naman ayos yung pagkain na.
Kain na agad siya, oh. Ayan si kuya, oh, kain na agad. Ayan na, ayan na. Kuya, kain.
Papa. Kain pa.
Ayan.
Nagtataka ako, ang mga pare doon.
Ayan, kain na. Kunting talo-talo. Ano hinahanap mo?
Yung hati.
Kain na kami.
Sa baunan.
Gutom na, oh.
Napaisip ko ako pagdating ko dito. Sabihin, hahatid ko rin pala pabalik to Father.
Di ba sabi, hatid sundo?
Akala ko susunduin siya ni Father eh. Tapos yung truck nila doon, hinarang na doon sa pinto.
Kain na, guys.
Saan? Ibinaba. Lipat naman na daw dito.
Pag susunod, dapat may naka-standby na dyan.
No, bumili ka na.
Meron, wala ba sila ngayon nun?
Hindi, yung iba ayaw magpabili nga ang pag walang reseta.
Oh, kasi nag-try si mama kahapon, wala reseta eh.
Sa ano pa ngayon ha? PGP.
Ayan o. Wala na laman, basura na lang. Inubos niya. Ayan.
Saka yung box mo ng gamot.
Inubos niya. Lakit yan.
Tagal ng
Yan, nangangalakal na siya. Ayan.
Ayan guys, nagpe-prepare na kaming uuwi kasi hapon na. Kanina pa kami dito mga 9 o'clock ng umaga.
Ay, hanap mo kuya. Susi. Bye-bye for now.
Ito naman guys, noong November 1, dumalaw yung kapatid ni Kuya Rolly, pamangkin, apo, hipag, ayan.
Nakatingin.
Diyan sila nag-overnight. Hindi rin ako nakarating dyan kasi may pasok pa ako sa trabaho. So kinabukasan na ako nagpunta dyan. Diyan sila natulog. May mga dala silang mga pagkain. Ang dami, ayan oh.
Hello, baby! Baby! <laughs> Nakatingin lang. Oh. Ang magnanay. Nagkukwentuhan. Ang aming starring. Si ate. Ba't bumalik sa umpisa? Mali pala na pindot ko.
Dapat mag-uwi kayo niyan, Che. Yung pansit.
Nabigyan mo si Kuya Boy. Lagi nanghingi pagkain.
Boy. Lagi yung ano, pagka nangingi, tama ng ano to. Pasaway talaga itong anak ko na to.
Si ano nga eh, sino ba yun? Si Monmon? Monmon ba yun? Yung dating nasa kanya dati, tsaka si Angelo.
Bebe!
Magnanakaw ng ano yun.
Ah!
Uy, video na oh.
Ayun si ate mo, ah. Busy-busy si ate.
Nagawa siya sa RB din, lambot daw.
Oh.
Sarap matulog dyan, lalo na kung aircon. Sus! Sarap-sarap matulog dyan. Sayang nga lang, wala pa yata 5 buwan yung ganyan ko, nasira.
Bakit?
Eh, nananahi ako, nanonood ako ng TV. Kada putol ko ng sinulid, nilalagay, tinutusok ko dun.
<laughs>
Eh, nagtataka ako.
Very good.
Biro mo, kada ano, kada tapos ko na, tatahin ko naman, lalagyan ko ng sinulid. Puputulin ko naman, tapos na, tusok ko naman doon, baka mawala yung karayom.
Okay. <laughs>
Talaga mga isang oras, bakit parang bumababa yata ako, hindi ka tatalbog. Sayang yun, dinala pa sa dagat yun eh. Para malaman kung nasan yung butas. Wala rin, tinapalan ko, wala rin.
Wow, wow, wow. Wow. Yeah, yeah.
Ikaw mo?
Picture, picture, picture.
Yan. Hapon na, hapon na. Ilayo mo yung kandila kasi
O yung ilaw ko.
para hindi mag-ano.
Yung ilaw ma ha. Uy, wala namang liliparin dyan eh.